Ito po ay post ng kanilang kampo, no? Itong worker ni Quiboloy. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo ang mga videos nila. Sandali ha. Bigyan niyo po ako ng ilang sandali para ma-share ko po sa inyo itong aking videos. Maghati po kami ha, okay lang ba sa inyo? <laughs> Hati kami ng screen. Okay. So, pagkatapos ng video na ito, meron pa tayong isang ipapakita.
Mentality shift, heightened awareness means let's move up to the last level of responsible leadership. Goal-oriented, fruit-oriented, result-oriented. Ang anak, overcomer.
Discipline is one of the key traits the Almighty Father, through the appointed Son, Pastor Apollo C. Quiboloy, has desired for his sons and daughters to be instilled within themselves. To learn such, selected full-time miracle workers from different satellites have undergone military discipline through basic military orientation and training at the Covenant Mountain and Paradise Garden of Eden Restored. Drill was performed by each Ranger squad to learn how to conduct themselves in situation of contact with armed enemies while exercising mental alertness and team cooperation.
Kasi kailangan jud mo endurance, lalo-lalo na pag sa area na daw gina-implement rin na dili ka kay mag-relax Kay anytime or anywhere, maningil jud ang amahan sa imo. So gina-train ka sa imong endurance ug sa kaya nimong buhaton as bilang sundalo sa amahan.
Kini dako kayong tabang sa akoa nga mahimo gyud kong akong desire nga mahimo gyud parehas kay pastor, mahimong matured ang atong espiritu ug mahimong mahamtong gyud nga parehas sa atong appointed son.
Though the military discipline was all geared toward forging the physical soldier from within for a physical battle ahead, standing side by side with the appointed Son of God as an army of goodness.
Yan. Yan ang private army ni Quiboloy. Sila ang tunay na mga NPA, you guys. Pero claim ni Quiboloy na mga NPA daw kami dahil kami ay tumatayo at nakikipaglaban against sa kanya, no? Kami daw ay mga NPA. Lalong-lalo na si Senator Risa. <laughs> NPA daw, pero sila pala yung NPA. Yan po ang private army ni Quiboloy. Meron pa akong isang video para sa inyo. Kasi love na love ko po kayo at birthday ko po ngayon dyan sa Pilipinas. Kaya gusto ko po kayong regaluhan. Imbes na kayo magre-regalo sa akin, ako na lang magre-regalo sa inyo. Kaya ipinapakita ko sa inyo itong mga magagandang video galing sa grupo ni Quiboloy. Ito yung mga pinagmamalaki nila na sila daw ay makapangyarihan at handang-handa nilang ibuwis ang kanilang mga buhay para kay Quiboloy. O kayong ang akin namang mga kapulisan, ang AFP natin, baka nawala na rin sila ng bayag. Makita lang itong mga private army ni Quiboloy, no? So, okay, tingnan natin yung isa pang regalo ko sa inyo. <laughs> Sandali lang ha. I-ano ko muna, i-locate ko muna kung nasaan yung video na yon. Ay, andito. Okay. Sandali lang. Share ko sa inyo kasi love na love ko kayo. <laughs> Oh, ganyan yung mga training nila doon sa mga workers ni Quiboloy. Pinaghahandaan ni Quiboloy talaga itong mga ganitong pangyayari na isang araw siya ay magiging wanted at siya ay magtatago. At kailangan meron siyang private army na makikipaglaban para sa kanya habang siya ay nagtatago. <laughs> Ganyan ang leader na yan. Okay, let's play. Let's play, maestra. <laughs>
Okay, kamay! No! Demotic Class Target 06-2018! No! No!
Okay. All right, guys. So, Quiboloy is dangerous. He is armed and dangerous. And why he is even more dangerous? Because he is crazy. <laughs> No? Magbasa tayo ng mga comments dito. Okay. Ang dami ng comments. Saan ba tayo mag-uumpisa? Sandali. Umpisahan ko muna dito sa taas. Alright. Ricardo, oh, good morning, Miss Arlene Rock. Mabuhay ka lagi lang, maging matatag. God bless. Watching here at Rosario, Cavite. Maraming salamat po, Ricardo. Jimmy Oreo Pagita, magandang umaga. Jaime Juan Malinaw, loud and clear on my side, sabi ni Ed Erastin. Salamat, Ed, for being here. Rody Ocona, malinaw po dito sa amin. Okay, thank you po. Melcy, good evening, Miss Arlene, and to all commenters here, shout out and hello. Thank you, Mel. Hello din sa'yo. Remigio Ponce Analog, good morning po, Ma'am Arlene Rock, and God bless po. God bless din sa'yo, Remigio. Mabel Almasan, sa Qatar, na-close daw sila pero tuloy pa rin ang pagsamba. Paninira lang daw kay Quiboloy lahat ng inaakusa sa kanya. Yan ang laging sinasabi. Pero asa na sila ngayon?
Nagtatago na ang kanilang boss. Val 884 Tan, bakit hindi pa rin nila nahuhuli ang limang kasama ni Quiboloy nung pwede pa mag-bail sa Davao, nag-surrender ang mga yon? Paano na ang non-bailable na warrant sa Pasig arrest? Kibbs and his minions. Oo nga pala, no? May mga kasama pala si Kibbs na mga ano din, na mga salarin dito sa Pasig. Asa na ba sila? Bakit wala pang nahuhuli ang ating mga kapulisan sa kanila? Oh, ano ang nangyayari dito? No? April 11 pa itong warrant of arrest lumabas, pero hanggang ngayon wala pang isa man lang sa kanila na nahuhuli o sumurrender. Oh, what happened now? Okay. Baby Bronas, good day, Miss Rock, Miss Arlene Rock. Salamat po, baby. Roberto Dianco, lumiit na ang mundo mo, Quiboloy. <laughs> Lumiliit na talaga. Dominador Manaig, ang sino man na nasa kapaligiran ng baliw, ang kapahamakan ay sila na ang may kagagawan at ang dahilan ay ang walang pag-intindi ng pamahalaan. Oo, no, kung wala si Digong sa poder ni Quiboloy o kung hindi si Digong sumusuporta kay Quiboloy, si Quiboloy ay hindi mamamayagpag ng ganito. Yung mga criminality ni Quiboloy ay hindi umuunlad ng ganito. Pero bakit namamayagpag si Quiboloy? It's because of Duterte. Bakit si Quiboloy nagkaroon ng private army? It's because of Duterte. Ang ating AFP po ang nagtitrain sa mga workers ni Quiboloy na magkaroon ng ganitong training po sa pagsusundalo. Yan po ay binayaran ng ating pamahalaan. Matagal ko na pong sinasabi yan dito sa ating channel. Balikan niyo po ang aking mga previous videos, no? Matagal ko na pong sinabi yan dito na si Quiboloy ay may private army at ang ating gobyerno ang nagbabayad, sinasahuran po sila dahil sila po ay nilagay sa payroll ng government ng AFP natin under Rodrigo Duterte po. No, si Digong po ang nagpa-facilitate sa mga training nito at sila po ay sinasahuran ng ating bansa. Pero sila po ay mga worker ni Quiboloy.
Kaya imbestigahan po ito, itong mga transaksyon ni Duterte at ni Quiboloy. No? Grabe po ang kawalang hiyaan na ginagawa nila sa ating bayan, sa ating mga kapwa Pilipino. Oh, pero wala pong nakikinig sa atin nung time na sinasabi natin to, akala nila sira ulo ako. O ngayon, nakita nyo na yung video, no? May video din akong pinakita noon nung binanggit ko ito sa mga previous na mga videos ko, no? Kaya hindi tayo mga loko-loko. Itong mga ginagawa ng kapulisan natin na hindi mahuli-huli si Quiboloy, parang ano, may niluluto silang tae dito. No? Yung kanilang mga tae ang niluluto nila. Huwag na tayong maglokohan dito. Sinasahuran ninyo itong mga workers ni Quiboloy. At saan pupunta yung mga sahod? Kay Quiboloy din. Oh, nasa payroll ito ng government natin. Tapos lahat na pupunta kay Quiboloy. Lulukuhan lang talaga ang ginagawa. Kaya sa susunod na eleksyon, wag naman tayong bumoto na ng mga Duterte kahit isa sa kanila. Pare-pareho sila mga manluloko. Oh, ang lahat na sumusuporta kay Quiboloy, mga manluloko yung mga yan. Kasi meron ng kasabihan, "Show me your friends and I'll tell you who you are." If you are friends of Quiboloy and Quiboloy is wanted and Quiboloy is manluloko, then therefore you are just exactly like Quiboloy. Look at Duterte. Oh, pareho sila ng baro. Oh, si Digong, pareho sila ng baro. Oh, tapos buboto pa tayo ng mga Duterte pa? Hindi na ba tayo natututo nito? Wala na ba tayong tawag nito, capacity na matuto? Sige nga guys, mag-isip nga tayo. Kaya nagkaroon ng private army yan si Quiboloy, it's because of Duterte. Oh, nung nilusob sila doon sa Tamayong ng mga NPA, grabeng tatakbo yan si Quiboloy. Tumawag agad kay Digong. Anong nangyari? Pinadalhan ng battalions and battalions of military doon para i-secure yung lugar nila. At ginawa pang guards yung mga military natin na dapat magsiserve sa ating bayan, sa ating mga kapwa Pilipino, pero si Quiboloy ang doon sila kay Quiboloy nagsiserve. No. Kaya hindi nila mahuli-huli si Quiboloy.